Iyon mga kamatik, ito na naman tayo mga kamatik. Papalipad tayo ng guryon na maliit. Bilog mga kamatik. Sabi ng bata, alien daw. Pero bilog lang tawag ko dito. Pwede rin alien mga kamatik, pero bilog lang yan. Yan ang guryon natin na maliit na susubukan ngayong araw mga kamatik. Medyo dumidilim na. Pero malakas pa hangin. Kaya pwede pa magpalipad ng sarenggola. Gaya ng sinabi ko, mga kamatik, wala sa uso yan. Kung trip mo magpalipad, pwede ka magpalipad mga kamatik. Kung marami ka na problema, aliwin mo isipan mo, magpalipad ka na lang, walang pipigil sa iyo. Dahil ang sarenggola, nakakaaliw pagka nasa mataas na mga kamatik. Ayan mga kamatik, sipon na lang tayo mga kamatik para lipad na.
Wala, akala ko may nakalipad na eh.
<laughs> Wala pa. Susubukan pa lang. Yung sarenggola niya, bumaksak eh, no? Pinalilipad niya. Pinataas ko, tapos tinatakbo pa niya. Ayun. <laughs> Mataas na eh. Sabi ko, wag nang itakbo.
Yun na lang oh.
<laughs> Wala. Ayun, mayroong helicopter mga kamatik. Malaki sarenggola. Ayun oh. Susubukan natin mga kamatik. Medyo mahina hangin. Ayan mga kamatik, subukan natin. Dahil sa lumalakas na. Ayan mga kamatik, humina uli. Hangin mga kamatik, paliliparin ko muna mga kamatik at ipapakita ko sa inyo. Ayan mga kamatik, ito nga pala yung binigyan ko sa sarenggola, pangalawang beses na. Ayan. Uh, kanina lumipad yung kanyang sarenggola pero bumaba uli mga kamatik dahil sa ang hangin mga kamatik ay ihina, lalakas, ihina, lalakas mga kamatik. Minsan nawawala ng hangin mga kamatik, mahirap magpalipad. Ito ngayon, yung bata.
Sa kanya ko binigay yung saringgolang ibon mga kamatik.
Pate.
Yan, yung ibon na yan, uwak.
Pate to.
Yung kalapati daw pero uwak yan mga kamatik.
Luwak.
Sa ngayon mga kamatik, medyo naghihintay tayo ng hangin para mapalipad na natin itong
Unggola.
mini gurion natin na ta.
Ay, ano yan? Ano to?
Yan, napakagandang design.
Alien.
El Alien daw sabi ng bata.
Alien pala yan. Alien yan. Alien. Ganyan kasi. Ganyan kasi. Sasakyan alien eh. Ganyan kasi. Kami ikot. Oh.
Yan mga kamatik, susubukan uli natin. Medyo lumakas na hangin, paliliparin ko muna. Dahil sa mahirap mga kamatik.
Angin.
Yung sinasabay ko sa hangin, tapos naiikot pa. Ayan, paliliparin ko muna mga kamatik at ipapakita ko sa inyo.
Paano ito ulit?
Iyon mga kamatik, di natin mapalipad. Gawa ng hihina lalakas itong ating hangin mga kamatik. Pagka nasa area na, bilang bababa. Kaya hindi natin mapataas. Ito, tatry natin uli mga kamatik. Sana dire-diretso na itong hangin mga kamatik.
Gola.
Iyon mga kamatik, dahil sa hapon na mga kamatik.
Ang gola.
Dahil sa hapon na mga kamatik, uh, di natin mapalipad ito mga kamatik, ito sa Ringgola.
Ang gola.
Uh, sa ibang araw naman mga kamatik, gawa ng mahapon na mga kamatik, di talaga mapapalipad. Ito mga kamatik, doon try natin dito banda mga kamatik, hindi tamaan ng hangin. May sa hapon na mga kamatik, ang putik pa naman. Ang putik ng daanan.
Yan mga kamatik, humihina hangin, di natin mapalipad. Sunod na araw na lang mga kamatik. Hanggang dito na lang si Duka Matik. Mga kamatik, pagka malakas hangin, medyo papalipad tayo malaki dito ng konti. Yung nahirapan lumipad, gawa ng medyo maikli yung pakpak. Kahabaan natin mga kamatik para mabilis lumipad. Ayun mga kamatik, hindi tayo makapagpalipad ngayong araw. Sunod naman mga kamatik, maputik. Yun, hanggang dito na lang mga kamatik, si Duka Matik. Salamat. Uwi na tayo mga kamatik, hapon na. May aso pa.